Ang House Committee on Ethics and Privileges naman nilinaw na walang impluwensyang politika ang pagsuspende kay Representative Kiko Barzaga at mas mabigat na parusa maaaring ipataw sa mambabatas kung hindi ito susunod na burahin ang 24 na internet post nito. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Jello Aganan.
Nilinaw ni House Ethics Committee Chairman Representative JC Abalos na walang impluwensya ng pulitika ang pagsususpende kay Cavite Fourth District Representative Kiko Barzaga. Mariin na pinanindigan ni Abalos na dahil sa pagiging reckless ni Barzaga ang naging dahilan ng kanyang mga kasamahan sa Kamara upang ipasuspende ito. Sa isang pulong balitaan, muling ipinaliwanag ni Representative Abalos ang mga naging basehan ng pagkakasuspende ni Barzaga. Kabilang na dito ang violation of Republic Act 6713 o Code of Conduct and Ethics, violation of Rule Number 20 of the House of the Representatives, at guilty of disorderly behavior violating Section 141. Aniya, hindi gawain ng isang mambabatas ang mga naging aksyon ni Barzaga kaugnay sa mga larawan na in-upload nito sa internet. Binigyang linaw din ni Abalos na walang halong impluwensya ng Pangulo ang pagkakasuspende ni Barzaga. Kaugnay ito ng naging pahayag ng kongresista na siya umano'y pinatatahimik dahil sa pagkikritiko nito sa presidente. Depensa ni Abalos, hindi isang tunay na pagkikritiko sa gobyerno ang pagpapakita sa internet ng karangyaan at mga larawan na nakakasira o nakakabastos sa mga kababaihan, pati na rin umano ang pagdalo nito sa rally na may dalang airsoft gun. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ng Chairman of House of Ethics Committee, Representative JC Abalos.
Kung titingnan po natin ang committee report, pinarusahan po si Representative Barzaga on three grounds. Unang-una, Republic Act 6713, Code of Ethics, of course, ang ating House rules under Rule 20, and finally, conduct unbecoming of a member. Specifically po, yung nakalagay sa complaint, tatlo lang naman yan in essence eh. Unang-una, yung ostentatious display of wealth. You cannot count that as a genuine political criticism. It touches upon the conduct and decorum of a member of the House. Kung tatagalugin ko po, ang pagpapakita ng karangyaan, hindi po yan political na kritisismo. At labag po yan sa Code of Conduct ng House of Representatives. At wala po yang kinalaman sa lehitimong pag-criticize sa gobyerno. Pangalawa po, bibigay po ako ng pangalawang halimbawa, ang pagpo-post ng mga larawan na nakakabastos sa ating mga kababaihan. Wala ka po diyang kini-criticize politically. And of course, hindi na po yan parte sa trabaho mo bilang isang mambabatas, and it doesn't reflect well on the institution as a whole.
Nagbabala naman ang House Committee on Ethics and Privileges na maaaring mapatawan ng mas mabigat na parusa si suspended Cavite Representative Kiko Barzaga kung hindi ito sumunod sa utos na burahin ang mga post sa internet sa loob ng 24 na oras. Ayon kay Abalos, hindi pa naman natatapos ang 24 na oras na deadline. Ngunit kung mabigo si Barzaga na alisin ang mga naturang post sa internet, magpupulong ang Ethics Committee upang pag-usapan ang magiging pasya ukol sa posibleng kaparusahan na ipapataw sa kongresista. Kabilang sa 24 na internet post ni Barzaga na napuna ay laban sa mga opisyal at institusyon sa gobyerno. Isa rin dito ang joke o biro ukol sa pagsunog sa Kamara at ilang malalaswang litrato. Samantala, nakipag-ugnayan na umano ang Ethics Committee kay Barzaga upang tanungin kung binura na nito ang mga naturang post, pero wala pa itong tugon. Dito sa Kamara, ito si Bombo Angelo Aganan nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.